Magmumukbang tayo ngayon ng tuyo. Namiss ko ang tuyo. Matagal na kaming di nakain ng tuyo. So yan ay galing pa sa probinsya namin. Pinagpala siya sa asin. Kaya meron kaming kamatis. Kamatis na suka ang nilagay ko. At ito yung kinuha kong shell. Nakuha namin shell nung nakaraang araw pa. So, mukbang! Magkakamayan tayo. So, ayan guys. Umpisahan natin. Then, dito. Kailangan may kamatis. Kasi ito, Pinagpala sa asin.
Masarap daw ang sabaw. Sarap ang sabaw. Hindi, dapat ininit na.
Mm-hmm.
Pahingi sabaw.
Ano lang sabaw niyo? May umuwi kasing taga doon sa amin. Talaga ni-request namin itong tuyo. Kasi ang tagal nang di ako nakakain tuyo. Mukbang. Of course, hindi namin ito ubusin sa dami nito, no? <laughs> Kaya nga may itlog. Sana pag alis nila, ma'am, maraming ano, galunggong. Gagawa tayong tinapa. Guys, <laughs> mukbang na. Wala na. Damihan ang kamatis. Bye! Yan ang aking short mukbang.
Gym ni Jackie, di, naburod.
So that's our mukbang. Yan. Yan ang natira. Wala na yung kamatis. Wala na rin yung tinulang tulya. Ubos. Bye guys! Inaantok. Dahil busog.
Mamaya na ako tatayo, busog ako.
Dessert.